Ibang klase ang depensa ng Afro A D. LeBron naman ganado sa laban at may away din na naganap sa tapatang ito. Showtime mode si LeBron, pinanis niya ang kalaban. Lakers versus Grizzlies rematch ng last year's first round matchup in season tournament mga idol. Let's start agad sa first quarter. Lamang dito ang L A nine to six at ibang klase ang depensa ng Afro A D mga idol. Palpal si Triple J twice. Tas nagambag pa si LeBron ng eight points para umangat ng L A fifteen to nine, timeout ang Grizzlies dyan. Ganado nga si LeBron dito sa umpisa mga idol, taas ng energy. Pero may away nga na nangyari sa umpisa rin. A D, Aldama, D'Lo, pati na rin si Desmond Bane. Pagpasok naman ni Austin Reaves, tumulong agad mga idol at kanilang inangat to twenty-six to nineteen ang lamang nila after nga na dumikit kaunti ang Grizzlies dito. Tapos tumulong pa nga si Rui Hachimura kaya ang Memphis nakita ng lamang na maging eleven points, thirty-seven to twenty-six after the first quarter. Second quarter natin, medyo umokay na ang laruan ng Grizzlies dito at dumikit nga sila ng kaunti. Kaso agad ngang sumagot ang L A dyan sa mga assist ni LeBron and then grabbing fadeaway pa ang ginawa, panis ngang tatlong sumabay sa kanya. Nakatulog pa nga sa depensa ang Grizzlies at matapos niyan nagtuloy ng paglayo ng Lakers sa kanila. Umabot na sa twenty point lead ang tambak sa kanila. Break muna nga daw sabi ng kanilang coach. Ilang beses na sumubok ang visiting team na dumikit, pero every time ay may answer din ng home team to keep them away. Kinuha pa nga nila ang biggest lead nila mga idol, seventy-four to fifty-one ang ating score after ng showtime mode ni L B J. Third quarter natin sa umpisa, Lakers doing a great job in holding the lead. Talagang sinasabihan nilang bawat puntos netong Memphis Grizzlies sa first three minutes ng quarter na ito. Pero ang Grizzlies hindi naman sumuko agad kahit naging down by twenty-seven points. Mas sumikip ang kanilang depensa kaya't medyo kinabahan na si Coach Darvin Ham dito. At napatawag nga ng timeout kahit up pa rin ang Lakers by twenty-one points. Nadali pa ni Cam Reddish dito mga idol si Desmond Bane, flagrant foul one yan at nakumpleto nga nila ang six point possession after ng three pointer nila, down by eighteen na lamang sila sa laban. Pero buti na lang andyan si LeBron, D'Lo at A D para sa opensa at depensa ng Lakers. Binalik nga nila sa twenty-five points ang lamang at si D'Lo naman ang nadali dito sa kanyang mata. At sabi ni D'Angelo Russell, in depensa pat at ginawang twenty-eight point game muli ang labang ito. Timeout muli ang Memphis Grizzlies. Umangat pa nga sa thirty points ang Lakers lead dito, pero kahit papano naman ay naibabayan ang visiting team to only twenty-one point lead after three quarters, one oh seven to eighty-six. Fourth and final quarter naman natin sa first four minutes, medyo mabagal ang opensa ng dalawang koponan at ang Grizz team nga ang nakinabang dyan. Kanilang binaba to seventeen point lead na lamang ang hawak ng Lakers, timeout si Coach Ham. At sa huli nga ang team ng L A Lakers mga idol ay na-hold off naman itong Grizzlies. At sila ay nanalo na nga sa labang ito mga idol sa first in-season tournament nila sa kanilang bahay.